Ko ngayon kay Madam. Mga shoutout sa mga followers ko dyan, baka naman. Ito ang kaibigan ko, si Punggok, si Justin. Ito ang nanay niya. Ay, pag ganito ba? Ito ang nanay niya, birthday ngayon. Baka naman dyan, magpadala kayo kahit isang ano, isang kilong manok. Dyan. Ngayon, mag-message ka na ngayon sa ano, birthday mo ngayon.
Ano sasabihin ko?
Oh, dali. <laughs> Ang sasabihin mo, birthday mo, happy birthday pala, madam. Ah, game. Mag-message ka na dyan. Happy birthday, madam.
Galit na galit sa Alexa eh.
Dali, mag-message ka na dyan.
Ano sasabihin ko?
Basta, <laughs> okay. Sabihin mo na yung dapat mong sabihin.
Ang aking masasabi, ang wish ko, sana po ay,
Ano pala, anong wish mo muna, anong wish mo na pala ngayon? Ah. Diyan tara, doon mong bunganga eh.
sana ay maabot pa ako ng mahabang buhay na malakas, na hindi ako nagkakasakit, lalo na yung aking mga pamilya.
Maho. Ano pa? Pakita mo yung handa mo. Sabihin mo. <laughs> Ito ang handa niya.
Yan lang po ang aking handa.
Oh. Yan.
Sponsor ko si Boy Balat.
Hindi. <laughs> Meron pa, sino pa?
Saka si yung kumpare kong Leonardo.
Hmm. Ano masasabi mo sa mga anak mo?
Yun lang.
Sa mga anak mo naman.
Salamat sa aking anak na dumating na dalawa. Kahit papano ay dumating sila kahit wala akong si Ponggok at saka si Justin.
Sino yun? Sino? Sino yun? Kay Jennifer naman, ano message mo doon?
Kay Jennifer, okay lang na hindi siya dumating. Alam ko naman ang buhay niya. Yun lang po. Bukas, birthday din ng anak kong isa, yung panganay si Jennifer.
Ito, birthday. Birthday niya ni Madam. Oh. Yan.
Ako po ay 46 years old na. Ngayon po.
Ito ang mga anak niya. Ayan. Dalawa. Ibigay na yan, bulaklak.
Na, yan ay mataray yan.
Dali na.
Sobrang taray yan.
Dali na. Yan si Donya. Ang Donya dito, yan.
Hindi ako doon niya. Isang kahig, isang tuka po ako. Kami, ang aking pamilya.
Yan. Si Alexa eh. Alam mo, ikaw, ano masasabi mo sa nanay mo naman? Birthday ngayon ah.
Birthday ngayon ng nanay mo. Ikaw pala, ano masasabi mo sa nanay mo? Ikaw naman, Justin. Ano masasabi mo sa nanay mo?
Huwag na magsigarilyo.
Dali. <laughs> Dali, oh. Mag-message ka sa mama mo. Anong mga message mo para sa kanya ngayon? Birthday. Dali, oh. Anong message mo? Dali na. Anong message mo sa mama mo?
Ang message ko ay huwag na magsigarilyo.
Oo. Ano pa nga? May sasabihin ka ba dyan? May sasabihin ka ba sa mama mo? Mahal mo ba mama mo? Dapat sabihin mo gano'n. Dali.
Mama?
Dali na. Sabihin mo gano'n. Mag-message ka muna sa birthday sa...
Mahal na mahal ko si mama ko kahit po siya ay naninigarilyo.
Dali na. Ano masasabi mo sa mama mo?
Mama.
Dali. Dali na, mag-message ka.
Tuwa si Alexa pag ako'y namatay.
Dali na. Dali.
Tuwang-tuwa si Alexa. Magagawa niya lahat ang kanyang ano, gusto sa buhay.
Isang message lang, dali na. Dali na, isang message lang.
Ano nga, bebe?
Birthday ngayon ng mama mo eh. Dali oh. Ano masasabi mo?
Kuya, yun lang.
Ano masasabi mo sa mama mo?
Mahal na mahal ko si Mama.
<laughs> Mahal na mahal ka daw. Ikaw naman, anong para sa mga anak mo?
Sa lahat ng anak ko, mahal na mahal ko yan. Wala akong ano, pinipili sa kanila.
Pare-parehas na.
Pare-pareha sila, pantay-pantay. Ang pagmamahal ko sa kanila.
Sabi mo, Bochok, happy birthday, mama.
Ayana.
Oh, yan. Yan na, hanggang dito na lang tayo.